Yun, good morning mga katongs. Magandang araw po at advance Merry Christmas. So, kung na nga po ngayon at December twenty-three, Sabado. Yan. So, yan, ah, uh, tagal mong walang vlog. Pero nagpunta po ako ng ano ng Kalaba. Doon sa Tumana, sa tita ni Sir Adrian, ano. Bali, nag-usap nga po kami. Tapos, ayun, ah, nagpunta rin ako kila Sir Peter na may ginawa kami doon. Nag-spray ng pang-insecticide sa kalamansi at saka pandamo sa bakuran. So, hindi ko na kasi na-vlog yung mga yun. Tapos, yun, at uh, pinag-usapan nga po namin doon sa Tumana. Sa mga nagtatanong kung ano nangyari sa Tumana, kung ano, kung ano plano. So, ayan po yung plano, ano. Ah, nag-usap po kami ni ah, tita ni Sir Adrian kasi magandang taniman ng sitaw, kaya lang sayang yung kwan, yung space, yung mga pagitan kasi maluluwang nga at saka wala, wala sa ayos yung yung balag. So wala sa ayos, ano, kasi tapos isa pa, kung tataniman ng sitaw, halos kalahati, kalahati lang ng lupa magagamit. Tapos ang gusto ko kasi basal, masalang yung lupa, maararo, ma-stable at saka maroto. Kasi parang siksik na yung lupa eh. Baka hindi na <clears throat> baka hindi na gumanda yung tanim. Kaya sabi ko, kung papayag sila na tatanggalin namin yung mga balag para mapa-stable at saka maparoto. Mga maisalang yung lupa, no? So okay naman sa tita ni Sir Adrian, ano, kasi nga nagkuhan ako, uh, parang binayaran ata nila yon sa dating umupa para hindi natanggalin yung balag. So hindi naman din nagamit, kaya sayang yung binayad nila. Kaya lang, ayun, ah, isa pa, pagkapok na rin yung balag, ala din sa ayos. Pero yung dito sa court, pwede, pwede taniman ng sitaw kasi makuan lang naman yung ano, tudling, masinsin. Yung nakabuo dito, hindi ko na patatanggal. Yung kan na lang, yung maluwang.
So sa oras na matanggal yung ma-stable, yun, makukuha na yung kung ano maganda itanim doon. Subukan ba natin yung pechay, mais doon, or okra, or talong. So sili, yun, maganda yun. Kaya sa twenty-six, twenty-seven, yun, babaklas na kami ng balag doon. Yun ang usapan namin ni tita. So yun, ngayon mag-i-spray ako dito sa palay kasi malaki na kabuntisan. Yung iba pumuputok na. Mag-spray ako ng pan-insecticide. Tapos yun, sitaw, bukas mag-harvest na tayo. Update ko po kayo mamaya.
So ayan po mga katongs, simula na nga po tayo mag-spray ano. Bali ito gamit natin yung Brudan na may halong butterfly tsaka itong Armor. So dito ginagawa ko isang takip lang po ano. Ah, nakakatulong po ito sa pag-booster ng, ano, ng bunga sa butil tsaka sa dahon. Tapos ito pang insecticide, butterfly po at saka Brudan, hinalo ko. So ito gagawin natin dalawa. Mga apat na karga na lang po ako siguro dito. Ito last na itong kabila, isang daan na lang. Tapos dito na ako sa dulo.
So ayan po mga katongs yung palay natin dito. Ayan o. So malaki na nga ako kabuntisan nito dahil bilog na. Ayan po. Itong mga hulit medyo delay. Dito tayo kukuha sa gitna. Ayan po. Kaya ganyan yung palay, may laman na po sa gitna yan. So ito po, may palay na po yan. Ayan o. Ayan po. Yan po yung palay. So itong palay po natin ay magdadalawang buwan sa twenty-nine. Kaya sakto lang po yan kasi medyo pa pahuli po yung four eight zero sa tag-araw. Ah, dalawang buwan, seventy days, sapaw po na lahat yan, sapaw na. Tapos mga ano po yan, ah, first week ng February, maturity date po yan, harvest. Ayan, medyo malalaki naman ho yung palay, kaya lang may bago tayong kalaban, daga. Dahil nang nakakain ng daga ron.
Yo mga katongs, at ayan. Kanina nung pagkayari ko mag-spray, uh, naglinis ako dito ng bakuran. Ayan. So ito po yung mulberry. Uh, pinutol ko muna, ano. Ah, pasasangahin natin ng maganda. Tapos ayan, yung suha tinanggal ko na rito. Ayan, uh, pinutol ko nga po. Tapos ayan, nilinis ko na yung likod dito. Yung mga citronella, ito. Ito na lang yung tinira ko. Ayan, uh, pinuputol ko nga po yan para kasi mabilis lang naman tumubo. Para umamoy, kailangan puputulin yan para makuha po yan. Ano tawag kasi doon? <laughs> Mabango. Ito yung Madre de Agua natin, medyo makapal na. Tapos ito, yung tanglad. Ayan, at uh, ayos siya mga katongs. Then kanina, sabi ko nga may daga. Ayan o, oh, uh, bumili ko ng tatlong kilong feeds at saka uh, yung panglason sa daga. Bali, minix ko na nga po kanina yon. Saan ba yun? Andun, tinabi ko ron. Mamayang hapon ko po ilalagay. Ayan, ayan po yung, ano, yung pangdaga.
Ito yung mga sanga ng mulberry. Papatubuin natin. Eh, maligo ka na, no? Maligo, malamig. At yan mga katongs, punta lang po kami ni Missus sa bayan. Yan, check natin yung one, yung sweldo. Yan, kahit papaano eh may pumasok na ano po, uh, one hundred thirty dollars. Nung buwan nung November po yan. So yan, maraming maraming salamat po. At ka umano, <laughs> ibig sabihin may kwan tayo sa Pasko. Yan, at titingnan nga po namin ni Missus Then mamimili ko ng gamit yung mga bata. Yo mga katong, at ayan, naka-single lang po kami ni Missus Tapos ayan, dito po kami magdadaan sa shortcut lang. Yan o. Excited tayo, parang first time uling sumahod. <laughs> Sa totoo lang po mga katongs, talagang one, uh, matagal ho. Halos ilang buwan ano na hindi ako sumasahod sa YouTube kasi uh, may pumapasok ko, kaya lang hindi hindi kwan, uh, paunti-unti. Kaya lang yung kwan kasi ng YouTube, ng Google AdSense, pagka hindi pa umaabot sa one hundred dollar, hindi pa i-out ng kwan yan ng Google. Kailangan mo mabuo mo yung one hundred dollar bago padala sa'yo. Kaya ayun. At uh, shoutout nga po pala kay Tita Cora at saka kay Sir North. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. At kay Tito, yan, maraming salamat po. Advance Merry Christmas po sa inyo. At shoutout din po kay Ate Maritividad Gutierrez. Yan, Merry Christmas po. At kay Sir Primo Salaysay. Then shoutout din po kay Tita Josie Carino. At shoutout din po kay Tita Nelia Valenciano.
So malapit na po tayo mag ano, uh, mag continuous yung kan natin, yung pagtatanim. Tapos bukas, ayan, nahaharvest na nga po ako ng sitaw. Kahit pa paano po, eh, ayan, may, may mahaharvest tayo. Then syempre, uh, nagpapasalamat din po ako sa taas sa mga blessing na binibigay niya po sa amin. Yan, maraming salamat po. Lalo-lalo na uh, yung anak ko na talaga naman napakalaki ng naitulong sa akin ng YouTube, ano. Kundi po dahil doon talagang uh, hindi ko mapapaoperahan siguro yung anak ko. Siyempre, sa lahat po ng tumulong sa likod po noon, maraming maraming salamat po. So dito po, ayan, ito yung ano, yung bypass. Yung balik kumanan po tayo, yung kaliwa po, yun, labas po noon, yung San Isidro na dinadaanan ko papuntang uh, papunta sa Calaba. Ito po, lalabas po tayo dito ng City Hall ng Gapan. Yung bagong City Hall po. Tapos ayan, highway na. Ano na? Kano? Kunin mo yung magbabayad ba tayo internet? Ha? six thousand. Sige, kunin mo yung six K. six.
Oh. So yan po mga katongs. Nakauwi na nga po kami ni Missus Ano, may binili lang po kami. Uh, konting ano lang. At uh, pumarte pa yung kwan natin, yung internet sa bayarin. <laughs> So yan. Uh, advance Merry Christmas po muli sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa walang sawang iyong suporta. At uh, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po. Merry Christmas!